Hey, what's up guys? Panoorin niyo kung paano ko kinabit itong mga photo frame namin. Kinuha ko muna yung sentro ng sabitan ng photo frame. Usually, ganito kasi yung position ng sabitan. So, dito ko kinuha yung sentro. Pagkatapos kong makuha yung sentro, sinukat ko na yung distansya magkabilaan. Importante kasi ito para malaman mo kung saan ka magbubutas. Dapat alam niyo na rin yung layout ng photo frame nyo guys. Sinukat ko lang yung pinaka-top ng frame gamit yung isa sa mga picture frame na ikakabit natin. Gumamit ako ng spirit level to make sure na pantay-pantay yung pagkakabit natin ng frame. So nilinyahan ko lang kung saan yung top part ng frame natin. Gumamit na ako ng wood screw guys. Hindi na ako gagamit ng Torx. Kumakapit naman kasi yung wood screw guys kahit walang Torx. Yung size ng drill bit na ginamit ko, same size dun sa wood screw na gagamitin ko.